For today's video mga Chuki, ay maglalagay tayo ng konting mantika muna bago tayo magmamarites. And then pag mainit na yung ating kawali, lagay na natin yung ating, mainit na yung ating mantika pala. Ilagay na natin ang ating uh, sibuyas. Habang niluluto ko itong sibuyas na to mga Chuki, I just wanna say thank you sa ating mga bagong subscribers, sa ating mga sharers, sa mga likes, sa mga comments. Maraming salamat. Sobrang na-appreciate ko guys. Ang uh, recap weekly ko ang taas ng ating shares. Ayan. Maraming maraming salamat mga Chuki. And for today's video, hindi sana ako mag-share. And for today's video mga Chuki, paggising ko kasi sabi ko, ano kaya mai-share ko ngayon? So ayan, naisip ko na hindi kasi ako magluluto ngayon ng, ng bagong recipe ko na, I mean ba yung hilaw yung manok, yung mga ganon-ganon. Kasi uh, marami pa akong food. So maglalagay muna tayo ng uh, carrots bago tayo mag chika-chika uli. Ayan. Yung aking carrots mga Chuki, hindi ko na yan binalatan, hiniwa ko na lang yan at siyempre hugasan muna. Kasi gusto ko mayroon gulay yung ating uh, kakainin for today's video. Prituhin natin ng konti. Ayan. So ngayon yung mga Chuki, yung aking lulutuin ngayon is, uh, luto na to, binigay ito sa akin. So, ipapakita ko sa inyo yung uh, aking lulutuin. So ito yung binigay sa akin na ulam. Ayan, chicken. Ayan. Chicken yan with uh, curry. Ayan, mga Chuki. Binigay yan sa akin. And then, uh, gusto ko kasi siyang initin. Pero, wala siyang vegetable, okay? Na-appreciate ko naman yung binigay, pero gusto ko lang kasing haluan siya ng vegetable kasi nga, mas healthy, di ba, yung ating meal kung merong vegetable. Ayan. So, ginawa ko ng diet muna ako ng ganyan. And then, ilalagay na natin yung ating meat. Ayan. Iinitin muna natin siya, mga Chuki. Ayan. So, hindi na tayo maglalagay ng salt and pepper kasi nga, luto na itong meat na to. May salt and pepper na itong mga Chuki. So, ang gagawin lang natin is, antayin lang natin siyang uminit yung ating chicken. Ayan. Naamoy ko na siya mga Chuki. So, gagawin natin is tatakpan muna natin para mas maganda, para mas makulob and na mag-moist talaga yung ating meat.
Okay, Chuki, back to studio na naman tayo. Back to studio. So, ayan mga Chuki, yung ating uh, chicken. Ayan, meron tayong how many slice? one, two, three, four, five. Ayan. May mga slice na siya. Okay. So, ito na nga, Chuki, ang kwento natin dito sa manok na to. Ah, uh, yun kasi yung perks pag nag-work ka sa hospitality and then may mga chef na nagluluto doon, yung mga nagta-training. So, nagluluto sila ng meal. Kung ano yung mga niluluto nila, binibigyan kami. And, uh, ayan na nga mga Chuki ang kwento nito. Buhay na naman tayo ng dalawang araw kasi hindi ko naman to kakainin to ng one time lang. So, siguro kalahati nito for today's video, kakainin ko mamaya. Pero, yung the rest is bukas pa. So, yan, meron akong bell pepper, green and red. Ayan mga Chuki. So, kung meron kayong mga vegetable, pwede nyo nang i-mix para hindi naman na uh, sobrang plain lang yung inyong kakainin. Ayan, katulad niyan. Kasi marami akong vegetable, gawa nga ng binigyan nga ako ng supplier, katulad ng sinasabi ko lagi. Binigyan kasi ako ng supplier ng vegetable, mga Chuki. And then, ayan. Mega love shout out sa ating mga mababait na mga friendship. Okay. And then, maglalagay lang ako mga Chuki ng konting sili. Ayan. Kung magustuhan mo yung aking video, don't forget to click subscribe, like, and share mga Chuki. So, takpan muna natin ulit, Chuki, ng mga dalawang minuto para medyo maluto lang yung ating vegetable. And then, kakain na tayo. There you go mga Chuki. After few minutes, tignan na natin yung ating niluluto. Ayan. So, ang tip ko sa inyo mga Chuki, pag meron kayong mga shinaron kuneta ng mga pagkain or mga bigay, pwede nyo namang siyang uh, lutuin uli. Dagdagan nyo lang ng uh, dagdagan nyo lang ng konting uh, gulay. Ayan, kasi masyadong plain yung ating uh, uh, ang ating manok. So, dinagdagan ko lang din siya ng konting gulay mga Chuki. Ayan. Ayan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please don't forget to click subscribe, like, and share. Ayan. Sa mga O F W dyan na katulad ko, ayan, makakarelay na naman kayo ng isang menu na naman natin ngayon na pwede nyong uh, ibahin naman ang kanyang pagkakaluto pag naumay na kayo sa inyong Shinaron Cuneta.
And of course, thank you, na-appreciate natin yung nagbigay. Gusto naman natin yung kanyang luto, pero gusto lang natin mag-add ng vegetable. Yun lang yung pinaka-main kong uh, idea kung bakit ko ni-share ito sa inyo mga Chuki, kasi gusto ko lang kumain ng vegetable din. And at, at itong recipe na to is bagay sa kanya. Ayan. Okay, kakain na tayo mga Chuki. Ayan. Don't forget to click subscribe, like, and share. Ito na nga, Chuki, yung ating uh, niluto kanina. Yes! Super excited na naman akong kakain mga Chuki. And for today's video mga Chuki, nakita nyo, di ba, marami akong gulay na nilagay. So, hindi na ako kakain ng rice kasi Friday naman ngayon. Maglalaba lang naman ako. So, hindi na ako magra-rice ngayong Friday kasi meron namang potato ito. Tapos kumain naman ako kanina ng tinapay lang. So, may carbohydrates na yung aking katawan mga Chuki. So, ito na nga siya. Kakain na tayo. Titikman na natin yung ating recipe for today's video. Ayan, hinahanap ko pa talaga mga Chuki yung laman. Ayan. Sobrang init. Kung nakita ninyo mga Chuki, yan, umuusok-usok. Ayan. Sinamahan ko siya ng konting carrots. Ayan na nga mga Chuki, o, oh, diba? Ang sarap. Eksakto lang talaga yung salt and pepper niya. Hindi na ako naglagay kasi nga uh, natimplahan naman na ito mga Chuki. So, ayan. Ayan mga Chuki, kung nagustuhan ninyo yung aking style na pagluto ngayon for today's video, pwede rin kayong magluto mga Chuki ng ganito. Pag meron kayong tira lang sa, sa kinainan ninyo ng tanghali or gabi, pwede nyo naman ilagay sa ref. And then kinabukasan, lutuin naman ninyo mga Chuki para maiba naman yung taste ng ating recipe for today's video. So ayan mga Chuki, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe, like, and share.